So ganito lang pala gumawa ng aluminum na pinto guys, no? Yung panoorin niyo to guys, yun. Kalimitan ginagamit to sa mga pinto sa C R. So yan, pwede kayo magpili ng iba-ibang kulay na aluminum guys, no? Meron itong brown, tsaka plain na aluminum, ano? So panoorin niyo ito hanggang dulo guys, tiyak na meron kayong makukuhang idea dito, no? So let's go!
Wala kang ano sa C R, bintana, pwede dito.
Pwede sa bintana din.
Mm, para may singawan yung ano,
Ah,
may singawan yung C R mo.
yeah.
Pag wala kang si, ano, singawan, papasok yung hangin. Mainit sa loob.
Ay, dapat pala nilagyan doon sa C R na nilagyan mo.
Mm. Sabi nalalagyan yung ano.
Walang, walang ano yun. Hindi pumasok yung isa, no? Matanda.
Ah?
Yung isa matanda. Yung driver.
Tanda.
Yung driver.
Ay, wala doon doon. Nagpahinga. Nagpahinga ng pulis.
Extra, extra lang pala yun.
Hindi, sinumpong yun dito.
Ha?
Sinumpong na naman yung atay.
Bakit umiinom ba yun?
Hmm?
Umiinom?
Minom. Operado na kasi yon.
Saan?
Eh, nung December, ano, kumain na masarap. Pinatunawan.
An- ano tawag doon sa sakit na yan? Bladder stone.
Hmm?
Anong tawag sa sakit?
Daddy.
Hindi, ano tawag sa sakit niya?
Ako, sa gitna yata yun.
Ano yan yung uh, bladder stone?
Sa atay. Dito yun, oh, sa ano.
Yeah.
Dati nakopera siya dito, appendix. Eh, sa gitna yata. Sa, di, di na siya natutunawan eh. Kasi wala na raw yung panunaw niya. Abno.
Asdo.
Sa abno daw yun eh.
Yan na.